Sapat na benepisyo, kinakailangang adjustments, pagsasanay at pagtugon sa kanilang mental health. Ito marahil ay ilan lamang sa mahalagang suportang kailangan ng ating mga guro. Nagpapatuloy po ang ating pagtalakay sa isyu ng edukasyon na inaasahang nahaharap sa iba't ibang mga pagbabago. Kasama na nga riyan ang nagbabagong pananaw ng kasalukuyang henerasyon ng ating mga learners sa gitna ng iba't ibang tugon ng ating pamahalaan kung paano nga bang idaraos ang mga klase sa bansa. Ito si Haydee Bernardo Sampang, nag-aanyaya muli sa iyo na samahan mo ako dito sa programang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Para sa ating mga balitang tampok, makakasama naman natin ngayon si Dan Gonzaga.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Naisabatas na ang panukalang batas na magdaragdag ng pondong ginagamit ng mga public school teachers sa pagbili ng kanilang mga school supplies. Ito ay matapos pirmahan kamakailan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Kabalikat sa Pagtuturo Act. Magugunitang layon ng nasabing batas na maitaas sa ten thousand pesos ang kasalukuyang five thousand pesos na taunang teaching allowance ng mga guro. Kasama rin dito ang tinatawag na chalk allowance. Kaugnay niyan, kinilala naman ng Pangulo ang magiging mahalagang papel nito upang mabawasan ang pasanin ng mga teachers. Ito anya ay matapos ng matagal na panahon na pagkuha nila sa sarili nilang pera upang makapaglaan ng kinakailangang mga gamit sa pagtuturo. Para sa Pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa F E B C Radyo T V.
Ikaw ay nanonood at nakikinig sa F E B C Radio T V at ito ang Pagsusuri. Sa ating programa, pinag-uusapan natin ang iba't ibang aspekto patungkol sa education system ng bansa. Upang mas mabigyan ito ng linaw, partikular ang kinakailangang intervention at support sa ating mga guro, makakasama nating muli si Doctor Lizelle Olegario, Education Psychologist at faculty ng U P College of Education, sa panayam ni Bishop Reuben Abante.
At narito na naman po tayo sa ating pagsusuri upang kapanayamin, no, ang mga may kinalaman sa mga isyong pinag-uusapan natin. Ang sabi nga, ikalawang magulang ng mga bata ang mga guro. Palagay ko tama yun, no? And then dahil dito, kinakailangang matiyak natin ang sapat na pagtugon o yung equipping din naman ng ating mga guro at lipunan. Lalo na naniniwala po tayo sa tinatawag na whole of nation approach. It takes a village to teach a child, ika nga. Okay? At mula sa sapat na benepisyo, kinakailangang adjustment, pagsasanay at pagtugon sa mental health, no? Yung kapasidad, no, sa pag-iisip ng ating mga guro at mga kabataan na rin. Kaugnay nito, pag-uusapan natin kasama ulit si Doctor Lizamarie Olegario. Magandang araw ulit sa iyo, Doc Liz, and welcome back.
Magandang araw, Bishop, R A, sa mga nakikinig sa inyo sa programang ito.
Yes, thank you. You know, I enjoyed our last episode, ha? Eh, kasi nakapag-usap tayo ng mga ilang kinakailangang harapin natin at nakapag-question tayo ng maaaring harapin. Nung nakaraan ay pinag-usapan natin ang kalendaryo, no? And then yung mga facilities ng ating mga eskwelahan. Pero balikan natin yung kalendaryo ng school year sapagkat ngayon ay aprobado na ng presidente yan.
Mm-hmm.
Okay? At uh, ang sabi natin, ito ay para bang stopgap para sa, siyempre, mainit, kung ano-anong hinaharap natin. At least ito ay actually request ng mga magulang din naman at mga guro. Okay? Now, uh, lahat ba ng guro ay uh, maaaring tanggapin ito ng maayos? Anong mga challenges ang napapaloob sa pagbabago ng kalendaryo? What do you think?
Ah, ang nakikita kong challenge talaga ay siguro magkakaroon nga ng mas konting panahon para makapag ano no, nabawasan kasi yung araw no ng ano ng meeting time ng mga ng mga guro. Pero palagay ko naman ay masusolusyonan ito kung magkakaroon tayo ng magandang design. Ang lagi kong hinahanap kasi pagdating sa curriculum, no.
Mm-hmm.
Ang curriculum kasi ang ang hindi lamang yan ano no, listahan ng mga subjects na kukunin, di ba? Pero ang curriculum kasi ay ano ang ituturo at paano ito ituturo. So kung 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 naka naka-focus tayo ang mga guro, no, natutulungan natin ang mga guro na mag-focus dun sa pinaka-essential, di ba?
Tama.
Pag tinitingnan ko yung most essential learning, di ba, competencies, medyo marami-rami pa rin siya, no?
Yes.
Pwede siyang ano eh, pwede siyang gawing holistic, pwede siyang gawing buo, no, at um interconnected para nakikita rin ng mga guro na ah, pwede palang pagsamasamahin na ang, ang pagtuturo ko ng, ng competencies sa halimbawa dalawang topics, di ba?
Mm-hmm. Yeah.
Nandun din tayo kasi sa medyo nakafocus pa sa topic-oriented kesa competency-oriented na pagtuturo, no? Pag competency-oriented kasi, naka, ang nasa isip na ng mga guro ay anong activity, anong mga paggagawin ko sa mga estudyante na gamit ang topic na ito para ma-develop ang competency na ito, no?
Mm-hmm. Correct.
So, so kung nandun tayo sa ano, 'di ba sa Singapore kasi merong sinasabi sila na less is more, 'di ba? So hindi man kailangan maraming maraming topics ang kailangang aralin, no?
Okay, yes.
Pero nandun sa malalaking topics at ano yung mga competencies ang kailangan ma-develop dun sa subjects na yon at pwede itong integrated.
Mm-hmm.
Meron na mga ganong approaches na integrated na pedagogy sinasabi.
Yes. Oo. Pagkatapos lahat naman talaga ay outcomes based, no? Eh, kinakailangan at the end, at the end of the period.
Mm-hmm.
Pero yung period, ang, ang pagkakaalam ko yung napag-usapan din sa adjustment ng calendar na ito, yung, ah, period. Kasi eh, ang sabi yata ni Presidente, eh, ayaw niya na gamitin yung Sabado, di ba? Gusto niya na huwag nang papasukan yung mga bata pag Sabado, no?
Mm-hmm.
Kasi siyempre may stress na sila. Kaya, ah, itinagal pa rin, ah, kaya ba ibabalik sa Marso hanggang Abril. So makukumpleto pa rin yung actually yung one hundred eighty, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo.
Pero ano, yun nga, no, nasa design talaga yan, paano ma-maximize. Lagi naman ganun eh na ako pag may problema sa ano no, na hinaharap ang edukasyon, ang laging nakikita kong solusyon ay dun sa design ng pagtuturo. No, paano mo ituturo ito na naka-adjust, naka-adapt na dun sa sitwasyon.
Yes.
Kaya nga kung kung meron tayong ganung pananaw na perspektibo, kapag halimbawa yun nga may pandemya, no, may mga emergencies in the future, ma- madaling masolusyonan siya dahil nandun tayo sa yun nga no, um ad- adjustment sa design ng pagtuturo.
Mm-hmm. So you would say na anumang adjustment ang kinakailangan gawin, our teachers sa DepEd, no? And for sa lahat naman for that matter, ay willing naman, no, to take, uh, lahat ng mga adjustments na kinakailangan sa bagong kalendaryong ito.
Mm.
Well, that's good to
Oo, kailangan lang nilang ma-empower, no, ma-equip, no? Kasi minsan may mga guro din na masyadong ang ang, ang naging sistema kasi natin top-down approach eh, no? So meron sasabihin ng taas tapos susundin, no?
Oh.
Pero kasi kung empowered, no, na ano, hindi hindi yung may mga kasi yung 'di ba kunyari yung mga course guides, yung mga lesson guides, may mga guro na sinusunod nila, no, to, to the dot, no?
Mm.
Pero sa yung mga empowered na teachers, sasabihin nila, hindi naman kailangan sundin lahat yan.
Yeah.
Ibig sabihin na kahit hindi na akma sa sitwasyon na, na kung nasaan ka, yun pa rin ang gagawin mo, no?
Tama.
So, yung mga empowered na teachers, yung sinasabi ko empowered na teachers, ina-adjust talaga nila para maging akma dun sa mga sitwasyon ng mga estudyante.
Mm. Tama.
Yung mga lessons.
There's no harm, there's no harm actually with being creative on how to teach.
Yes, oo. Kasi kasama yun sa ano, no, pagiging experts ng mga guro, no?
Yun lang.
So, professional, 'di ba?
Tama.
So, Oo, so professional sila, professional kami, at parang mga doktor, 'di ba?
Oo.
Parang mga dentista, hindi yung ano no, yung parang um, implementor lamang ng kung ano yung nakasulat, pero may creativity na pumapasok yung mga empowered professionals.
Mhm. Ikaw naman, ikaw naman sa iyong field, wala ka naman actually sa DepEd, but uh, you look at the things or everything na hinaharap nila, kaya you can actually give an assessment coming from the outside, hindi ba?
Yes, yes, oo. So, yun nga, oo.
That's good.
So, um, plus member nga ako ng ano na ng Secure, na yun nga yung Movement for Safe, Equitable, Quality, and Relevant Education, no? So, ano yan, yan yung advocacy.
Oh, maganda. Pak teka, pakiulit, pakiulit mo. Safe?
<chuckles> Safe, Equitable, Quality, and Relevant Education. So, oo, so yun yung advocacy, no?
Magaling. Oh.
So, di ba, yun yung mga kaya nga tawag sa amin ni Quality Education Advocates, no? So, andun kami sa tabi, oh, nasa, nasa tabi kami, no, na um, tinitingnan, ina-analyze ang mga sitwasyon at nagbibigay ng suhestyon na sana ay Hmm.
That's great. Yes. Gustong gusto ko yan. Lalo na yung word na equitable.
Yes po.
Napaka, hindi equal po yun, hindi equal, that's equitable.
<laughs>
If halimbawa, if you're less in life, kinakailangan itaas ka ng kaunti.
Equitable. Yes.
Yun naman, di ba? Tama, ano? Yung pag-abot natin.
Hmm.
Now, uh, well, unahin natin. Palagay mo naman, eh, sufficiente ba naman ang uh, ibinibigay na sahod sa mga teachers natin sa public school ngayon?
Um, ah, sa palagay ko, ano, oo, nagkaroon ng improvement pero nagrereklamo pa rin ng mga public sectors, public school sectors.
At least meron ng improvement, di ba?
Kasi kung titingnan na naman natin sa Asia, no, sa Asia, medyo kasama tayo sa mga mabababa, oo, sa mga mabababa ang sahod ng mga guro, no.
Malayo. Oo.
So ang makakalungkot dito, na eengganyo ang mga Filipino teachers na mag-abroad, no. So, no, lalo tayo nawawala ng mga guro.
Mm.
Eh, alam ko nagkaroon ah, sa, ano, di, di- dito rin sa F E B C eh, na nagkaroon ng diskusyon na sa, sa hinaharap by twenty thirty, no, nakikita na global yung phenomenon, um, kukulangin na, no, sa buong mundo ang mga guro.
No. Yes. Correct.
Oo, pero tayo ngayon, nararamdaman na natin ang pagkukulang na yan.
Well, ayoko naman magsimula ng ano rito, pero yung bang sweldong yan, yung sahod ba yan, is that directly proportional to the quality of education being extended?
Yun na nga, um, ano yan eh, no? Parang sabi nila, halimbawa sa Vietnam, ang Vietnam kasi ay kapareho ng budget ng Philippines.
Okay.
Pero ang Vietnam ay tumututok, no, sa sa mga guro, no, kasi sabi nila, yun nga ang ang kalidad ng edukasyon ay nanggagaling, no, malaki ang ano no role ng mga guro sa quality of education.
Hmm.
So
Alam mo, ako, I can attest to that sapagkat many years back in the eighties, eh, I would, I would go back to, I, I would, I would go to mga ASEAN countries, Vietnam one of them.
mm,
I would say to myself, ay magagaling ang mga Pilipino. Pero ngayon, medyo iba na.
mm,
Oo. Now, uh, so pinag-uusapan natin what DepEd can do actually. Um, well, I hope you don't mind kasi palagay ko naman aware ka din sa mga challenges ng mga private schools, for example. Di ba?
Yes.
Now, I tend to think na ang mga private schools sa ngayon ay medyo mas, uh, mas challenge sila sapagkat parang may exodus yata ng mga school, uh, ng mga estudyante na nag-transfer, no, sa ano, dahil siyempre libreng edukasyon at mas mataas din.
Mm-hmm.
Pati mga guro naglilipat na rin. So, what can be done if we talk about e- ano, equitable?
Mm-hmm.
Di ba?
Ayun ang, ang ano, no, yun ang mahirap, no, kasi uh, maraming ang estudyante parang pupunta na lahat, no, sa sa private schools, ay sa public schools. Ang mga private schools nawawalan kaya may mga private schools na nagsasarado dahil hindi na hindi na nila kinakaya.
Mm-hmm. Yeah.
Nung, nung pandemic, ang dami nagsarado na private school dahil sabi ng mga ng mga ng mga magulang, eh pareho lang naman, distance education, edi ililipat ko na lamang, no? Tapos nagkaroon pa ng financial problems ang maraming pamilya nung pandemic.
Mm-hmm.
So nilipat na nila sa public schools ang mga anak nila. Uh, ang medyo ano nga, malungkot din ang storya ng mga kalimitan dito ay yung mga maliliit na private schools.
Mm-hmm.
Kasi yung mga malalaking private schools naman, ang nagiging hamon naman sa mga malalaking private schools nga ay nag-exodus din naman ng mga teacher.
Yes.
Pero yun nga, sa ibang bansa naman ang punta, no?
Tama.
Tapos ito naman sa yung maliliit dito sa ano, no, sa sa mga public schools.
Yeah.
Ang ang hirap solusyonan eh kasi
Well, on, actually, actually on that issue, nagbigay na ako ng suggestion sa DepEd natin. Of course, sila naman talaga ang naglalagay ng pamantayan that they should have at least, no, siguro a, uh, what? A, a, a director maybe that would address lahat ng, ng concerns ng mga private schools, mga church-based. Ah, marami yan eh. There are thousands of them in the country.
mm-hmm.
At makatutulong din sila para mag-abot ng lumalago, <laughs> dumadami na ating mga estudyante.
At saka meron din kasi tayong ano eh, um, Bishop, yung ano, 'di ba, yung um, may fund naman na para yung ibang mga nasa public schools ay pumunta sa private schools, 'di ba?
Okay. Yes. Oo.
So so ano rin yun eh, um, dapat maang tignan na ang mga private schools ay makakatulong sana para ma, yun nga, ma-decongest ang mga sobrang daming populasyon sa public schools.
Tama. Correct.
Kasi ang mga private schools na maliliit, meron sila fifteen students in a class, di ba? twenty students.
Mm-hmm. Yeah.
Ito yung mga ideal class sizes natin na hinahanap, no?
Yeah.
So, kung tutulong, kung meron ganong, di ba, meron namang nagkaroon ng ganong move na private-public partnership na tumutulong nga private schools, ay siguro mas magandang mapalaganap at maayos.
Yes. Oo. They, they are not to be treated as competitors, but partners, no?
Yes, partners. Oo.
Yes. Now, balikan natin yung ating pinag-uusapan last time tungkol naman sa mga mindset, mga kaugalian ngayon ng mga Gen Z, yung mga maliliit. Now, Meron tayong challenges, halimbawa yung kanilang lengguwahe, yung kanilang capability sa pagbabasa, yung kanilang, yung mga interest ba nila, no?
<laughs> Mm-hmm.
Eh, eh, hindi na, alam mo, wala nang gusto magbasa from, from a book eh. <laughs> Lahat na lang nasa. <laughs> What can you say about that? No? Anong mga challenges natin sa Gen Z and, and how do we actually address this?
Kaya
Lalo na kapag ang mga guro natin eh hindi naman sila ganun ka-adaptable.
Kasi nga ano eh, um, kaya na, napakadali kasing mag-internet, di ba? So medyo mataas din ang ano, no, ang incidence halimbawa ng plagiarism, kokopyahin na lamang nila, no?
Okay. Ay naku, sinabi ko sa iyo. Oo.
Napakadaling kopyahin na lamang, di ba? Copy and paste na lang, no? So kailangan lang naman nating i-train sila, no, na matutunan nila ang mga values kasi itong mga to, di ba? Values of honesty, values of, um, integrity, di ba? So, so kailangan lang nating tutukan ang mga batang ito na ma-, malaki ang epekto, no? Lalo na kung sa academics, di ba? Sa academicians, dapat ano, nabigyan nating malaking halaga ang integridad, no? Hindi lamang sa academicians, di ba? Pero sa lahat ng ano, no, ng mga sektor ng society, kailangan ay ma-develop ang integrity ng mga kabataan, no? So, so ganun sila na medyo madali silang mabore, no?
Okay.
Ang gusto ko lang naman sa mga kabataan din ngayon ay mas sensitibo rin sila, no, sa mga bagay-bagay na yun nga, no, mas, mas ano sila, mas aware sila halimbawa sa kunyari establishing boundaries, no, yung respect for people's bou-, boundaries, may ganun naman, no, na, na magandang, no, maganda rin naman yung respeto, di ba?
Oh. What, what you are saying, Doctor Liz, na hindi natin maaalis yung mga cosmetic na mga equipping na para ang, ang galing mag-English at ang galing magsulat. Pero we need to develop our young doon sa mga traits ng values mismo. Yung mga hindi nawawala, dapat honesty, integrity, di ba, respect.
Yes. Mm.
Kasi kapag doon ka na-hone, actually, abay, hindi ka mandadaya, hindi ka kukuha ng copy-paste.
Mm. Yes. Mm, yung yung talagang ano 'no, um, ma magi-guilty ka ng husto na hindi mo talaga kakayaning gawin 'no, na kumopya ng isang bagay mula sa ibang tao 'no, or yun nga sa mga makita mo sa internet at sasabihin mong, "Ako ang gumawa nito."
Okay. Hmm.
Kasi integrity kasi yun, eh, 'no. So, napakaimportante niya. Kasama na rin 'di ba ang integrity kasi complex siya, eh, na na value 'no, yung respeto nandun na rin, eh, sa integrity na pinag-uusapan natin.
Mm-hmm. Okay. Yeah, eh, katuwang natin dapat yan ng mga magulang. Dapat yan, mayroong unang-unang learn, lalo na yung mga bagong mga magulang, di ba?
Mhm.
Yung attitude ba na it's, iba, para bang ang mga guro, ang mga paaralan natin, ina-outsource na nila para turuan yung mga bata. But they have nothing to do with it.
Yung educating them, lalo
Ano yan, ano talagang magkatuwang, no? Malaki ang role ng mga magulang, pero dahil ma- maraming oras din na ginugugol ang mga kabataan sa paaralan, bi- pangalawang magulang nga ang mga guro eh. No? So, malaki rin ang role ng mga guro. May nakita ko minsan na nakasulat sa mga DepEd groups, sinasabi na responsibilidad lang ng mga magulang. Sabi ko, hindi. Responsibilidad yan ng ano, ng community nga, 'di ba? Ng ano, ng mga magulang, ng mga guro, at yung ano, no, role, role, ano nila, no?
Yes. Oo. Which, which, ano, which reminds me, which reminds me, Doctor Liz, uh, I have a foundation na nagsusulat ng mga values ng mga modules.
Role models.
At ang isa ditong ginagawa namin is, uh, to get to O F W children. Ang mga magulang nasa labas, walang, parang walang, well, walang magtuturo <laughs> ng ganong mga values sa mga bata.
Mm-hmm.
Di ba? Ah, ang ating bang system ng edukasyon ay nag-i-identify kung nandun talaga ang dapat nilang magulang o, o, o meron ba kayong ganong, ah, pamantayan, halimbawa, yung kaparaanan para i-identify ano ba talaga ang sinasandalan ninyong guardian? Sino ba yan? Pwede ba yon?
Mm-hmm. Actually, ano yan eh, um, tina- ang tawag namin dyan ay parental involvement, no? So, may mga, kung aware ang mga schools, ang mga, usually nasa leadership din yan, no? Nasa principals na, mina, kung ang principal, kay public or private ito, minamaximize niya ang parental involvement, no? Yun nga yung tinuturing niya na ang magulang ay katuwang, no? So may mga public or private, eh, no, na lagi nilang pinapatawag ang mga magulang quarterly at the very least, no, kakausapin nila yung mga magulang at tungkol sa mga anak nila, pag-uusapan nila kung ano yung mga kailangan gawin, no.
Tama.
Ang natutuwa naman ako sa mga public school teachers, nag-home visits pa yan para lang makausap ang mga magulang.
Hmm. Yeah.
Dahil nga, ang pag may, halimbawa, may problema na sila sa bata na hindi pumapasok, no?
Mm-hmm.
So, nag-home visit pa ang mga kalimitan nasa public schools, eh, no, na para lang ano ng sitwasyon ng mga bata.
Wow. Well, that's good to hear. Oo, pero meron din mga cases minsan talaga ang nagagalit talaga mga guro namamalo, ano? <laughs> Anyway.
Oo, ayun naman, no? So, ano, dapat din na i-balance yan, no? Na meron naman na, yun nga, no? Positive discipline kasi tayo, di ba? So, um, pwede tayong, ano, no, um, iwasan natin yung mga nakakapanakit, no?
Yeah.
Um, wag muna yung uno, no, na modelo na mananakit ka.
Yeah.
Sabi naman sa mga positive discipline na, kunyari, na models, meron pwedeng may punishment, pero it's the last resort. Ay, i-develop
Parang pareho lang. Pa- parang pareho lang na mayroong virtues na kinakailangan. Kung ang mga bata is honesty, integrity, respect. Sa mga guro, merong patience, may tolerance, <laughs> merong Yung suffering parang.
Mm-hmm. Ganun din, no? Oh, integrity, honesty, respect din. At saka yun nga, ang dinedevelop pag positive discipline, internal. Again, doon na naman huhugot sa internal control.
Yes.
No, hindi kinakailangan may nagbabantay sa'yo para gumawa ka ng tama, di ba?
Okay. Alright.
Yun yung punishment-oriented eh. Pero talagang ini-, binidevelop sa mga bata na kahit walang nakatingin, ay gagawin ko ang tama.
Well, Doctor Liz, it has been good talking <laughs> with you. Ang dami nating napag-usapan.
<laughs>
And thank you so much. This has been a profitable discussion. Maraming maraming salamat. Siguro, some other time, mag-uusap ulit tayo sa ating pagsusuri. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat din sa imbitasyon at nakaka-enjoy, nag-enjoy naman po ako sa ating, ah, pag-uusap ngayong araw na ito.
Likewise, yan din sa part ko. Thank you again. God bless you.
Ito ang Pagsusuri. Biblical Perspective. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Pinag-uusapan po natin ang kahalagahan ng edukasyon. Alam niyo po, sa, sa lumang tipan, napakamatayog at napaka-foundational ng inihabilin sa atin ng ating Panginoon. Lalo na sa bagay ng mga virtues. Ang sabi po sa Deuteronomy chapter six and verses five to nine, let me just read it to you. And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your might. And these words which I command you shall be in your heart, and you shall teach them diligently unto your children, and shall talk of them when you sit in your house, when you walk by the way, when you lie down, and when you rise up. And you shall bind them for a sign upon your hand, and they shall be as frontlets between your eyes, and you shall write them upon the posts of your house and on your gates. Wow! Ano yung sinasabi ng Panginoon dito? Ang pag-ibig sa Diyos. Kasama na po dyan ang lahat ng virtues o mga attributes na mayroon ng Diyos. Siya'y katotohanan. Ano po? Siya'y pag-ibig, of course. Siya ay lahat ng mga bagay na pinapaniwalaan nating pinakapundasyon ng ating mga values. At ito raw po ay ituro natin. Sa pinakasimpleng mga bagay, kapag ang sabi eh, kapag kayo'y nakaupo, kapag kayo'y nakatayo, kapag kayo'y nakahiga, ilalagay niyo ito ng mga signs sa inyong mga sarili, sa inyong mga doorposts. Isa lang po ang ibig sabihin niyan. Ano po? Gagamitin natin ang lahat within our means upang ang virtues na ito. Alam mo po, naniniwala po tayo sa competencies, mga skills, mga abilidad. Subalit ang pinakapamantayan ng lahat ng ito ay ang mga virtues na kinakailangan mayroon tayo. Nabanggit sa ating uh, interview ngayon, kinakailangan eh, alam ng mga bata ang honesty, no, ang pagiging makatotohanan, ang magiging respectful, ang lahat ng mga values pong ito bago ang lahat ng competencies. Ganon din naman ang mga guro. In fact, lahat po tayo ay mayroong dapat na mga ganitong katangian bilang society, bilang lipunan. At ito ang maihahatid po natin sa lahat. Okay? At let us equip not just ourselves, kundi ang ating mga facilities ng edukasyon. Lalo pong mag, mag, magniningning ang ating mga values, mga absolute values, mga, mga haligi ng ating lipunan. Yan ang kailangan po natin. Anumang edad, anumang henerasyon. Okay? At tayo ay uusad bilang bansa sa bagay ng karunungan at kaunawaan. Sana po ay naging pagpapala sa inyo ang usapin natin sa pagsusuri. God bless us all.
Bukod sa maayos na kalagayan ng mga learner, kailangan din nating matiyak na nasa maayos na kondisyon ang ating mga guro. Narinig at napanood natin kung gaano kabigat ang responsibilidad ng ating mga teacher. Mahalaga ring matandaan ng mga policymaker na kailangang mabigyan ng sapat na pagsasanay ang mga nagsisilbing pangalawang magulang ng ating mga kabataan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating paghimay sa mga isyung panlipunan. Muli ito po si Haydee Bernardo Sampang, nakasama din natin sina Bishop Reuben Abante, Dan Gonzaga at ang ating buong pangkat. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng F E B C Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.